One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday po sa atin lahat. At syempre, gusto ko rin muna magpasalamat sa lahat ng walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi, na talaga naman, oh my gosh, nakakataba ng puso ang pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At saka syempre, sa gandang binibini na si Ate Christine Ann Perez na araw-araw naman talaga nakatutok at nag-aabang dito sa Mama Sam Vlog. Maraming salamat, Ate Christy, ang nag-iisang gandang binibini. Yan! Kaya naman ngayong araw na to, syempre marami akong hinanda sa inyo mga chikang pasabog na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, Celeste Cortesi lumampa dito sa Bench Fashion Show. Mama Sam, anong masasabi mo sa ganda at beauty na ipinakita ni Celeste? To be honest, gandang-ganda ako dito sa kanyang uh, pagrampa niya dito sa Bench Fashion Show. In fairness naman sa kanya, ibang Celeste Cortesi ang nakita natin. Alam niyo, sa totoo lang, kung ganitong figura o ganitong eksena ang ipinakita ni Celeste nung laban niya sa Miss Universe, ay nako, kakabog. Kaya lang hindi pa Miss Universe yung datingan niya, pang Miss Grand. In fairness naman sa kanya, talagang masasabi ko, oh my gosh, talagang pasabog talaga ang isang Celeste Cortesi. At hindi lang yon, si T J Marquez, isa din niya sa mga, oh my God, nakakaloka ang sexy. At saka, yung ibang, katulad ni, ano, sino ba to? Ni Miss Eco, first runner-up. Talaga naman masasabi ko naman, si Chantal Smith ay talagang kumabog din ng bonggang-bongga. At saka, syempre, si Kurt Bondad, Bondad, di ba? Na talaga naman masasabi ko din, oh my gosh, naloka din ako. In fairness, ang galing ng fashion show nila, di ba? Kaya congratulations sa lahat ng mga beauty queen, sa mga artists, artists, at saka kung sino-sino pa na lumahok dito sa Bench Passing Show. Lahat ng casting talagang winner, di ba? At saka si Celeste Cortesi, ang bongga. At hindi lang yon, syempre, para sa sumunod naman natin, chika, pambato natin sa Miss International, handang-handa na para sa corona ng kompetisyon ng Miss International ngayon taon na to. So isa nga din to sa mga inaabangan natin, ang pag-alis ni Angelica Lopez para sa laban niya sa Miss International na kung saan magsisimula ang pageant nila sa next month na. Kaya umasa tayo na talaga ng mga handang-handa na para sa mga pasabog at eksena si Angelica. To be honest, talagang ako, inaabangan ko ang laban ni Angelica Lopez dito sa Miss International at naniniwala ko kay Angelica na kakabog talaga siya ng bonggang-bongga. Siyempre, isang taon mahigit ang pinaghandaan nito. Noong nakaraang taon, naka third runner-up tayo. So parang feeling ko kaya niyang ibalik ang third runner-up na posisyon o kaya niya pang mas umangat pa. Malay ninyo, di ba? Bigla niyang masungkit ang corona. Pero sa totoo lang, kung kumpiyansa para sa corona, mas kumpiyansa ako sa bagong Miss Binibining Pilipinas International. So, yan. Kesa dito kay Angelica, ha. Pero si Angelica, naniniwala ako kaya na itong mag-top five. Yung iba, sinasabi nila na kung may El Tocuyo yan, hindi na makagandahan. Pero ako, ay nako, parang feeling ko, lalaban to ng bonggang-bongga. Di ba, Ate Christine? Di ba? So, yon, sabi niya nga, ay nako, malay ninyo, mauwi niya ang corona ng Miss International. So, good luck kay Angelica Lopez. At support tayo, syempre. First time magkakaroon ng preliminary competition ng Binibi, ng Miss International ngayon taon na to. Kaya, kakabog yan si Angelica. Maniwala kayo, di ba? At hindi lang yan, syempre, para sa sumunod natin, chika. Mama Sam, pambato natin sa Miss Globe. Ready na rin para sa next month sa laban niya sa Miss Globe. Yes! Isa nga rin to sa mga aabangan natin na magkukumpit sa next month, October, ang ating pambato na Binibining Pilipinas Globe na sobrang ganda naman talaga. Sabi ko nga, nako, itong babaeng to, ewan ko ba, parang mayroon siyang magnet yung kanyang beauty na kakaiba, na parang feeling ko kung nakaraang taon ay nag-second runner-up tayo or ano ba posisyon na nakuha natin. Ngayon parang feeling ko magro-runners up na naman tayo or baka mag-title pa to. Iba kasi yung ino-offer na beauty na meron siya. Parang feeling ko pang beauty queen talaga at malay ninyo, siya ang sumunod na koronahan ng Miss Globe ngayong taon na to. Ay nako, good luck. So I'm so excited naman para sa beauty neto at naniniwala ako nakakabog yan ng bonggang-bongga. Kaya antabayanan natin niya. So Angelica Lopez, andyan dyan din syempre ang pambato natin sa Miss Globe na mga galing sa Binibini. Sabi ng ganon, once you are Binibini, you're always a Binibini. Di ba, Ate Christine? At para naman sa sumunod natin, chika, pambato nato ng New Zealand para sa Miss Cosmo ngayong taon na to. Handang-handa na dahil talaga sunod-sunod na ang kanyang pictorials at pagpiprepare para sa competition. Tingin mo, Mama Sam, kaya-kaya niyang manalo sa competition na to? Ang tingin ko, hindi. <laughs> Charot. So, yan. Kasi parang feeling ko, nakatakda talaga ang corona para kay Athisa Manalo. So, yon. Hindi naman. So, magiging bias tayo pag ganon. Oo naman, bakit naman hindi? Meron naman siyang ganda at galing pagdating sa com skills. At talaga naman yung kanyang katawan, masasabi ko naman, oh my gosh, talaga naman pambiba hot babes, di ba? At masasabi natin na laban na laban talaga ang pambato ng New Zealand ngayon. Mukhang malakas, malakas ang laban ni Frankie Rosell dito sa competition ng Miss Cosmo. At i-good luck natin siya. So, tingnan natin kung sino ang aariba sa kanilang dalawa ni Athisa Manalo. But ako parang feeling ko talaga, one hundred percent talaga support ko talaga for Athisa, for the Philippines. So, yun. So, good luck kay Frankie Rosell. Kung mananalo siya, magiging happy ako. But, syempre, ako talaga, one hundred percent talaga, Pinoy support talaga ako sa mga Pinoy beauty queen natin. So, doon talaga ako kahit sino pa yan. <laughs> Charot. So, yan. So, para naman sa sumunod natin, chika, Maria Athisa at Maria Isabel. Magtapat kaya sila sa Miss Universe para sa susunod na taon? Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay parang feeling ko hindi. <laughs> Kasi parang feeling ko si Athisa Manalo mananalo na ng Miss Cosmo at parang eto na ang kanyang huling laban para sa international pageant. So, bakit mo pa siya ilalaban ng Miss Universe kung siya naman ang magta-title ng Miss Cosmo, di ba? So, kung hindi siya mananalo, ayun, baka siguro i-push natin. So, go to the universe. Pero, parang feeling ko, hindi na siya lalaban. Parang enough na, di ba? So, tanggapin na natin lahat na hindi siya Miss Universe. Isa siya sa mga magiging reyna ng Miss Cosmo, <laughs> di ba? So, yun. So, may nakatakdang corona para kay Athisa Manalo. At ayun yung tanggapin natin. Na akala kasi natin minsan na para siya sa Miss Universe, pero natutuwa ako kasi, alam niyo sa totoo lang, kung hihintayin mo talaga yung, yung pagbabalik ni Athisa mula noon hanggang ngayon, grabe ang maiisip mo ngayon eh. Yung kumbaga parang, wow, ang journey ni Athisa sobrang an- grabe. Hinintay talaga natin siya sa pagbabalik niya, pero mukhang nakatakda siya para sa Cosmo, di ba? So yun, good luck kay Athisa at laban lang. Malay ninyo, di ba? At mag-ano sila, Mag-align ang corona para sa kanila. Malay mo, si Maria Isabel ang ilalaban natin ng Miss Universe Philippines. And then si Athisa Manalo naman ay enough na para sa Miss Cosmo. So, ganun talaga. Abangan na lang natin yung mga susunod nilang eksena at ganap. Ganun lang. So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Victoria Velasquez Vincent, banta ba sa laban ni Chelsea Manalo kung sakasakaling manalo siya ng Miss Universe? Tingin mo, Mama Sam, kakabugin kaya niya ang dalawang Pinay na magkukumpit sa Miss Universe? Well, ang masasabi ko lang dyan, dyan mapapatunayan ni Victoria Velasquez Vincent yung galing, yung kakayahan, at saka syempre yung inaabangan natin sa laban niya sa Miss Universe. Kasi alam mo, feeling ko naman, kung talagang para sa kanila to, para sa kanila to, di ba? Dito muna tayo sa Miss New Zealand. So, parang feeling ko, lakas naman ng chance niya dyan makuha ang corona. Pagdating sa Miss Universe, dyan magkakaalaman kung si Victoria Velasquez Vincent ay itinakda nga bang maging Miss Universe, di ba? Kasi dapat ibigay niya na yung best shot niya. Kasi kahit ano pang dala niyang bansa, Pilipinas man to o New Zealand man to, ang importante ay magawa niya kung ano ang dapat niyang gawing laban dito sa Miss Universe. Kasi laban niya to eh, sa sarili niya na. Hindi naman to para sa Pilipinas at hindi lang to para sa kay Victoria, kundi para din sa bansang New Zealand. Malay mo, siya ang unang mag-uwi ng corona ng Miss Universe para sa New Zealand, di ba? Eh di naging history pa to, <laughs> charot. So yun, so parang feeling ko naman, ah, kakabog silang tatlo. At syempre, kahit si Christina Chok, excited din tayo sa ipapakita niya at hindi mo pwede i-underestimate ang kakayahan niyan kasi medyo magaling din yan. And then, of course, si Chelsea Manalo na talaga namang kaabang-abang ang laban niya sa Miss Universe, di ba? So, good luck sa kanilang tatlo. So, hangad natin na makita natin at mamayagpag ang mga Pinay beauty sa entablado ng Miss Universe, di ba? At good luck. At para naman sa sumunod na chika, mga reyna ng Pilipinas katulad syempre ni Miss Universe Philippines, Miss World Philippines, Miss International Philippines, at isama na natin dyan si Miss Cosmo. Well, ang masasabi ko sa kanilang lahat ang makakapag-uwi ng corona, malinaw para sa akin, syempre. Parang mas malakas at nangangamoy corona talaga si Athisa Manalo. Sa totoo lang. Kasi si Athisa Manalo parang feeling ko iba yung dating eh. So, yung excitement, yung lakas, yung plus alam natin competitive kasi si ano si si Miss ano Athisa Manalo, kaya parang feeling ko ay kay Athisa to. And then Malay naman natin kumabog si Angelica, di ba? Hanggang sa dulo. Marami nga nagsasabi, nako, hindi naman kakabog si Angelica kasi hindi nga daw prototype beauty ng Miss International. But malay naman natin, mag-iba na ang eksena. Ganon din si Chelsea Manalo. Marami nagsasabi, nako, dark horse yan, uh, Black Beauty, hindi yan mananalo sa Miss Universe kasi nga, hindi nga daw type ni Kun Ann ang mga Black Beauty. So, malay naman natin, si, si Chelsea Manalo ang mag-break nun, <laughs> di ba? At syempre, ikalawang corona para sa Miss World. Syempre, yan ang gusto ng mga Pinoy na makuha natin uli ang corona ng Miss World. Pero, wag muna tayo masyado ma-excite kasi depende pa yan sa paghahanda, depende yan sa laban na gagawin ni Krishnah Gravidez sa laban niya sa Miss World. Basta, laban lang. Alam naman natin na may ganda, alam natin na magaling, at alam natin na pwedeng kumabog talaga. Ang importante, alam natin na malakas ang laban ng Pilipinas sa international pageant. Yung kandidata natin na alam mo kayang makipagpukpukan, makipagsabayan. Yun yung importante, na lalaban sila dahil malakas sila. So, yan. At good luck, di ba? Good luck. Good luck kay Athisa, good luck kay Angelica, good luck syempre kay Krishnah, at saka syempre kay Chelsea Manalo. So yan, good luck sa kanila. Pero kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Sino ang mag-uuwi ng corona sa kanila? Sa mga nakikita mo ngayon dito, sa ilalaban natin sa international pageant. Feeling mo, may chance kaya ma-El Tocuyo ang Pilipinas ngayong taon na to? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!